Ito mga bay, ah, ah, part four, part four na to. Itong Move It Rider ay yung mga nawala sa kanya ay binigay na ni binigay na ni Senador Raffy Tulfo ang kagustuhan ni Move It Rider. Ito, panoorin natin.
Sir, kumusta po kayo simula po kahapon? Maraming nangyari, maraming revelasyon, pero nangibabaw po yung katotohanan.
Opo. Medyo okey naman na ma'am, kahit papaano nabunutan na rin ng tinik sa dibdib kasi awa ng Diyos, inamin naman niya yung talagang nangyari. Tsaka isa pa, ano na rin, sobrang sobrang toxic na rin talaga ng nangyari.
Ngayon na wala kang biyahe, kuya, so ano ang pinagkakabalahan mo ngayon, kuya?
Ayan, bantay po ng mga bata muna.
Mm.
Tingin-tingin muna ng mga bata, tulong-tulong muna dito sa bahay. Tsaka talagang papahinga ko muna yung utak ko ma'am kasi sobrang na-stress talaga sa nangyari.
Mm.
Hindi kasi biro eh. Ngayon ko lang talaga naranasan yung ganyang ano, pangyayari sa buhay. Ang bigat pala talaga. Ayoko na rin maulit.
Nagkaroon ba kayo, kuya, ng conversation during the ride or wala po?
Wala po talaga ma'am. Ako kasi ma'am pagka yung may pasaherong ganyan, magsasalita ako pagka yung tatanungin ako ng pasahero. Pero yung hindi, hindi naman ako kinakausap, bakit naman din ako magsasalita ma'am? Una-una, hindi kami magkakakilala ng mga pasaherong isinasakay ko. May mga pasahero kasing ano eh, minsan gusto silang kausapin, minsan ayaw silang kausapin.
Mm.
Kaya mas minamabuti ko na lang na tahimik muna, bago magsalita, sila muna.
Mm.
Parang ganun.
Mm.
Pero magmula nun ma'am, hindi naman kami talaga nags- nag-usap nun.
Mm.
Pagsakay niya, yun na.
Dire-diretso na.
Dire-diretso na po.
Walang nangyaring conversation na pagmumulan na ka- ikaiinisan niya.
Wala po.
Wala pong ganon.
Wala po ma'am, wala po talaga eh. Yun.
Sino po ang nagtulak na wala na akong ibang ma-choice kundi magpatulfo na lang? Kayo po.
Ako po, ako po.
Opo.
Ako po talaga kasi wala na akong ano eh, wala na akong ibang alam kung sino yung pwede pang lapitan.
Hmm. Oo. Hmm, dagdag na din po yung payo ng mga biyenan ko.
No. Oh, dagdag yung pa- payo ng nanay tsaka tatay ko.
Hmm.
Dalhin mo na lang yan doon para at least kahit papaano alam mo sa sarili mo naman na wala kang ginawang masama. At least pag doon, ma- mas, mas mabilis, maanong mawawa, mawawala yung tinik sa dibdib mo.
Mabilis. Mm, mas mabilis.
Again, nabanggit niyo sir, no, hindi pa kayo ganun katagal na nag-move it. Pero alam natin na siguro mas maganda, maganda rin ang kinikita niyo, sir.
Apo.
Magkano ang boundary niyo minsan?
Yung boundary ko ma'am doon sa operator ko, two hundred a day lang po yun. Eh, pagka yung kumikita naman, minsan eight hundred, isang libo, ganyan.
eight hundred.
Pag binubuenas, minsan pagka mas maganda talaga yung biyahe, minsan umaabot ng one two, ganyan lang po.
one, two. Okay. Pero syempre kuya, kayo'y taga dito sa Bulacan. So, saan ang ruta mo, kuya?
Opo.
Syempre nakarating ka pa ng N C R. Anong oras ka umaalis dito?
Opo.
Anong oras ka nakakabalik?
Bali actually ma'am yung Ano kasi ma'am ng biyahe ko, minsan sinasabay ko po sa misis ko eh.
Mm.
Pag panggabi siya, ah, katulad niya, call center, sabay kami alis dito ma'am.
Mm.
Ang out niya kasi minsan alas dos ng hapon, minsan alas onse ng hapon. Pag out niya, uwi na rin po kami.
Ayun. So, para balanse,
Opo.
Opo.
ano po.
Para hindi na siya mamasahe pa uwi.
O, tipid na rin po sa pamasahe kasi napakalayo po eh.
No, tipid na rin po sa pamasahe. Layo rin po kasi.
Kung i-commute po, one fifty papunta pa lang.
Mm.
Kakain.
Sayang din yung one fifty.
<laughs> O, pangkain bigas yun.
Pambili rin ng gatas.
<laughs>
Pero ikaw, ma'am, may gusto kang iwan mensahe sa kanya, kay Ma'am Jen, kasi hindi natin alam kung haharap pa ba siya or makikipag-usap pa sa atin, pero hopefully gawin niya yun para hindi natin ituloy yung kaso. Pero may mensahe kayo sa kanya, ma'am.
Miss Jean, parehas tayong nagtatrabaho. Parehas tayong may anak. Sana wag mo nang gawin sa iba kasi pare-parehas tayong nagtatrabaho ng maayos. Kung maayos kang tao, maayos din kami. Ma ano kami, wala kami inagrabyadong tao. Yung pinaka-agrabyado lang namin, nangungutang talaga. At least alam ng tao, hindi kami nanggagancho na katulad ng mga ibang ano. Sana man lang ayusin mo yung pamumuhay mo, kung anong ano, kung anong kailangang tulong mo na ano, reach out ka sa mother mo. Yun lang unang-unang makakatulong sa iyo yung mother mo. Yun, kung ano man yung magiging desisyon ng asawa ko, susuportahan ko talaga kasi siya eh. Pero kung ano, kung kakasuhan, uh, yun talaga. Kung hindi, salamat talaga kung anong mang-, kung ano man ang mangyari.
Yun lang, ma'am, naawa ako sa inyo, pero sa totoo lang, hindi ko pa talaga alam yung desisyon ko.
Decision.
Pag-iisipan ko pa talaga, ma'am, kung ano yung gagawin. Dasal lagi para kung masakyan man tayo ng mga ganong klaseng tao, may panlaban tayo kasi nandyan yung Panginoon.
Kasi,
Nangako si Senator na tutulungan kayo at isa nga po dito ay yung ah, mabigyan kayo, sir, ng bagong motor. At ah, dahil nabanggit nyo nga po na kumbaga nanghihiram lang talaga kayo ng motor, sir. So bago kayo siguro makabalik, sir, sa pag-move it, pagra-rider, eh, kailangan siguro mabili na natin yung motor mo para makasimula ka na rin, sir. Tingin niyo po.
salamat po.
Salamat po, ma'am.
Salamat. Salamat po, Senator.
Salamat, idol. Ah, hindi ko talaga makakalimutan yung, ano, yung tulong mo sa amin.
Opo. Sabi, malaking utang na loob talaga to kay Senator Raffy.
Bilib talaga ako kay Idol. Wala akong masabi. Thank you, Idol. Salamat po.
Bawi nung akusasyon laban sa'yo, nais namin iparating sa'yo na hindi na po suspendido ang iyong account at pwede ka na pong makabiyahe muli sa Move It at makapagsilbi sa ating mga pasahero.
During the investigation, sir, confident din po ba kayo that time, sir, na okay naman itong ating rider na wala namang ginawa?
Kami naman po sa Move It, no, sinisigurado naman namin na nasasala natin na mabuti ang ating mga riders. Pero siyempre hindi po natin sabihin kung sino talaga or hindi po kami pwede mag, um, humusga kung sino talaga may kasalanan hanggat wala pa yung um, investigasyon. So kinakailangan talaga natin mag-undergo ng um, proper investigation at uh, kami naman natutuwa rin kay Kuya Vicente kasi talagang um, nakipag-cooperate po siya doon sa investigasyon na nangyari.
Sir Wayne, mara- maraming salamat po. Sa makakabalik na po ako sa pagbabiyahe ulit. Malaking bagay kasi po talaga sa amin yung ano eh, yung pagbabiyahe ko kasi bukod sa trabaho ni Missus, pang araw-araw po kasi doon po namin talaga kinukuha yung pang araw-araw namin eh. Salamat po talaga, boss.
Oh, at huwag ka mag-alala dun sa mga araw na hindi ka nakabiyahe. Um, susuportahan ka rin naman namin, no, dun sa mga ilang araw na hindi ka nakabiyahe dahil nga sa nangyaring aberya na to.
Yun ang maganda. Ilang araw ka ba, sir, na hindi nakabiyahe? Siyempre, nag-process ka, naghanap kayo ni Ma'am Jeanette ng mga ebidensya.
Halos mahigit po one week, ma'am eh. Opo.
Huwag ka mag-alala, Kuya Vicente, no? Kaming bahala sa'yo, no? Lalo-lalo na ngayon na nakita namin yung iyong katapatan. Ah, maraming maraming salamat sa iyong kooperasyon na ibinigay para sa investigasyon na to. Naramdaman namin yung naging hirap at pagod mo sa lahat ng mga pangyayaring ito. Kaya kami naman dito, lagi kami nakahandang sumuporta sa mga riders namin, lalong-lalo na yung, yung tulad mo na nagsiservisyo ng tapat pero hindi pa maganda ang naisukli sa'yo. So, huwag ka mag-alala, um, we support you all the way at lahat ng riders namin, sinusuportahan namin yan. At um, sa lahat din ng mga riders natin, no, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsiservisyo ng tapat sa ating mga pasahero. Asahan ninyo na nandito lang ang Move It para sa inyo. Tayong lahat ay uunlad sa pamamagitan ng ating pagtutulungan. At sa mga netizens at uh, sa ating mga community, no, lagi niyo pong tatandaan siguro, no, na ang um, mga nakikita o nababasa natin ay uh, siguraduhin natin na sinusuri muna natin um, bago ho tayo nagkokomento. Mas mainam na meron due process, meron investigasyon nangyari bago po tayo dumating sa konklusyon. At syempre sa aming mga pasahero, asahan niyo po na patuloy pa namin pinapaganda ang platform ng Move It para po sa kaligtasan ninyo at masigurado na maihatid kayo sa inyong pupuntahan ng uh, matiwasay at ligtas. Yun lang po.
Ay, sir, marami pong salamat sa pagtitiwala niyo at suporta sa asawa ko. Marami pong salamat. Malaking tulong po yung magiging par- naging parte siya ng Move It. Maraming salamat po.
Ba't naiyak si Kuya?
Tears of joy po siguro kasi <laughs> uh, nakabalik na tayo eh. Yun nga lang, siyempre.
Ayan. At babalik siya, Sir Wayne, ng may bago ng motor from Senator. Isa pa pala yun, Sir Wayne.
Okay, sige. Maraming maraming salamat kay uh, Sen Idol, no, sa pagbibigay ng um, motorsiklo sa aming rider uh, para tuloy-tuloy lang ang pagbiyahe uh, niya at uh, pagtataguyod ng pamilya niya.
Vicente, um, uh, ito na yung pinakaantay natin. At kanina, Kuya, nakapili ka na, tama?
Yes po.
So, ang napili nyo ay?
Click one two five po, red.
So, ito ba ang unang pagkakataon na magkakaroon ka, Kuya, ng sariling motor, tama po?
Yes ma'am, opo. Sarabi, idol. Thank you.
Salamat po, Senator. Malaking tulong po ito sa pangkabuhayan namin sa araw-araw. Salamat po.
Um, bali po ang napili po ni sir na motor is yung Honda Click version three po. Ang total po is eighty-six thousand ninety pesos. Kasama po doon yung registration, yung amount po ng unit, tsaka po with insurance na rin po yun.
Uh, Mga bay, sa part five nga, ah, binigay na ni Senador Raffy Tulfo yung kanyang motor Honda Click. Ang ganda, ganda ng motor ni rider ah. Eh, tapos binili ng sapatos, medyas. Talagang tinupad ni Senador Raffy Tulfo ang kagustuhan niya, no? Ang kahilingan pala ni ni Kuya Rider ni Move It, di ba? Napakaganda ng accomplishment, napakaganda ng kapalit, di ba? Inabala man ni ma'am yung tong rider na to, pero ang kapalit naman eh napakaganda naman. Di ba? Yan dapat ang ano, kaya saludo talaga dito yung mga ordinaryong tao dito kay Senador Raffy Tulfo sa kanyang mga pagtulong. Talagang on the spot talaga yung pag sinabing tulong, tulong talaga. Di ba? Napakaganda. Part four, napakaganda. Mukhang sa part five, eh, aabangan natin. Baka sa part five na to, maglumuhod ang customer ni Move It na to para patawarin lang siya. Siyempre, kung ako ang company, eh, hindi ko natatanggapin tong babae na to dahil mapanira. Baka mamaya sirain niya yung ano eh, kumpanya namin, di ba? Kaya abangan natin yung part five nito. Okay? Thank you, thank you for watching.